Mga kababayan, magandang araw po ng Lunes. Ito po mga kaibigan, ang habang po ako'y nagmumuni-muni mga kaibigan, ito po ang aking uh, usual na ginagawa, no? Madaling araw ako po ay nagmumuni-muni mga kaibigan at uh, inaalam mga kalagayan po ng ating bansa. At ito po, nakakatuwa na naman ang isang post mga kaibigan mula po sa Pilipinas Today. Sabi po dito, trabaho, kita, pagkain, ipupursige ang alyansa. Hangad ng alyansang Lakas C M D at Partido Federal ng Pilipinas na isulong ang mga batas at polisiyang susuporta sa pagpapasigla ng ating ekonomiya, hihikayat ng mas maraming foreign investment, lilikha ng mas maraming trabaho at oportunidad na kumita, gagawing stable ang supply ng pagkain at sa kabuoang pagiginawain ng buhay ng ating mga kababayan. House Speaker Martin Romualdez. Ito mga kaibigan ang isang classic example ng isang talagang uh, politiko na nagtatrabaho mga kaibigan. No other extracurricular activities, no B S, talagang tumutulong mga kaibigan uh, para po sa mga higit na nangangailangan nating mga kababayan. Ngayon, uh, madalas kong makikita at mababasa mga kaibigan sa mga kritiko po ng uh, administrasyong Marcos, pati ni House Speaker Martin Romualdez, nakikita natin yung mga disrespect sa kanya. Pero ano po ang ginaganti niya mga kaibigan? Trabaho. Okay? Dahil po wala nang mai-rebut itong mga supporters ng mga Duterte, eh, 'di ba, puro na lamang Adhominem ang itatawag kay House Speaker Martin Romualdez. Meron pa dyan na tinatawag na tambaluslos daw. I don't know kung ano naman ang ibig sabihin niyan. Pero mga kaibigan, yun na lang ang sagot nila. Kasi nga wala namang output eh, 'di ba? No, yung uh, yung kanilang iniidolo, yung kanilang idol na ang lakas magsalita, pati yung usapin sa China, sasakay daw ng jet ski, magtitirik ng bandila sa mga isla natin, i-claim yan, uh, i-declare against China na ito, amin ito, no? Pero makita natin, at, uh, at the end of his term, eh, naging kaalyado pa at parang naging tuta pa ng China, mga kaibigan. Ito, nagtatrabaho, 'di ba, kung ano-anong sinasabi, ganyan. Ito po, no, real talk lang. Sa ating po mga kapwa Pilipino, 'di ba? Ipakita nyo naman na may dunong kayo. Ipakita nyo na din na may lohika kayo at marunong kayo mag-analyze sa mga bagay-bagay. Kung sino pa yung talagang ah, mabunganga lang, oh, okay, tapos ito, war on drugs yung ginawa, pero aside from war on drugs, what else? Ano pa po bang, di ba? Tayo lang ay nasangkot sa isang pangkahala, pangkalahatang, uh, tawag dito, parang iskandalo. Papasukin pa tayo ng International Criminal Court dahil sa mga extrajudicial killings na talaga nga namang well-known sa buong mundo, mga kaibigan, yung nangyari po nung nakaraang administrasyon.
So sa mga ganito mga kaibigan, ito kasi, <laughs> ah, yung mga Pilipino gusto nila, di ba? Ah, parang mala telenovela, kailangan nagmumura, kailangan ah, masa, kailangan parang, di ba, kanto manalita. Pero hindi po yan mga kaibigan eh. Masyado po kasi tayong mga Pilipino nasanay sa mga telenovela, nasanay kakanood ng mga Netflix, ng mga ganyan, eh nakaligtaan na natin talaga kung ano ba talaga ang totoong essence, ang tunay na meaning ng isang lingkod bayan. Ito mga kaibigan, no? Trabaho, pagkain, kita, ipupursige ng alyansa. Mga kaibigan, ito, basahin ko lang. Formal nang nagsanib puwersa ang pinakamalalaking partido politikal sa bansa na Lakas uh, Christian Muslim Democrats at Partido Federal ng Pilipinas upang lalong maisulong ang kapakanan ng mga mamamayan sa ilalim ng Bagong Pilipinas Program ni Presidente Ferdinand R. Marcos Junior Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez, presidente ng Lakas C M D, na bukod sa sama-samang ipopromote ng, uh, ang Bagong Pilipinas, susuporta din daw ang kanyang partido sa socio-economic roadmap ng Administrasyong Marcos. Unity of aspiration ng purpose can and purpose can uh, propel us to economic advancement, sabi ni Romualdez. Ito mga kaibigan, puro po ito, no? Puro talaga na nga namang uh, uh, paggawa, output para po sa ating mga kababayan. Hindi po pagkitil sa buhay. Hindi po nakatuon lamang sa isang, ah, ito, itigil ito, itigil ito. And very ironic na ngayon malalaman po natin na mga nasa likod din pala ng droga eh, yung mga, di ba, ah, iimbestigahan ngayon ng Kongreso, ito pong mga uh, advisor ni dating Pangulong uh, Digong na involved pala sa drug trade, mga kaibigan. So, mga idol, tayo po maging critical thinker po tayo, no? 'Di ba? At kung magko-comment po kayo ng uh, paglait, pagtuligsa, pagbash sa Pangulo, sa House Speaker Martin Romualdez, be ano, be logical, 'di ba? Bakit ba't niyo sila kinagagalitan? Tumulong nung nagkabaha sa Davao, kinagalitan niyo pa si House Speaker Martin Romualdez. Nasaan ang logic niyo? Gusto niyo na kasi yung pinuno nagmumura. Gangster ko, no? 'Di ba? Pero tupi naman sa China. O, real talk yan. Real talk yan. 'Di ba? Pagka tumutulong, hahanapan niyo ng aga. Ano ba talagang gusto niyo mga Pilipino, no? 'Di ba? Especially mga D D S. Ano ba talagang gusto niyo? 'Di ba? Kahit anong sabihin, may mali kayong, ay kahit anong gawin, may mali kayong sinasabi. 'Di ba? Tapos yung poon ninyo, kahit mali na ginagawa, pinagtatanggol niyo pa rin. Kinakampihan ng China, sasabihin niyo na lang, ay hindi, pabayaan niyo na lang. Kinakampihan yung fugitive na si Quiboloy, papabayaan niyo pa rin, ito-tolerate niyo pa rin. Ano ba talaga? Tapos ito mga ito, gumagawa ng tama. Ha? Tapos kung ano-anong sasabihin niyo, tatawagin niyo, at yung tinatawag niyo pa, yung mga salitang kayo lang ang nakakaintindi. Tambaluslos, ano, anong ibig niyo sabihin dyan?
'Di ba? Nasaan ang logic diyan? Anong kinalaman ng uh, ganyan na lang na cheap na uh, Adhominem ninyo sa mga positive outputs na ginagawa ng Administrasyong Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez? Hindi ba? Real talk lang yan. At kung matalino talaga kayo mga D S S, uh, D D S supporters, 'di ba? Comment down below. Yung logical ha. SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyo lahat.